Magandang tanghali mga kois. Andito na naman tayo sa ating palayan. Isang linggo na simula nagpa-spray tayo ng herbicide, pampatay damo. Medyo meron pa yung sakit tulad dati mga kois. Medyo nandito pa rin yung sakit ng palay. Punggos kung tawagin. Puputi-puti yung mga dahon. Wala tayong pambiling ano, insecticide. Uod kasi yan mga kois. Ayan. Medyo bumansot yung palay. Ayan. Bayabas. Patubig. Punong-puno na yung palayan natin. Malakas yung agos ng tubig. Kaya puno na agad. Maganda na, kaso nga lang meron yung ano, yung nagpuputi-puti yung dahon, yung sinasabi nila punggos. Kung may pera lang ako pa, papa-sprayan ko sana to ng ano. Yung ginamit ko dati ay Shockwave. Gumaling naman kaagad. Ayun yung pinang-spray ko dati. So ngayon wala tayong budget. Dito maganda. Maganda dito. Green na green. Doon sa kabila medyo madilaw. Tinamaan kasi ng punggos. Dito wala masyado. Init. Kaya uncle, namumunga na kay uncle. Yung iba hindi pa. Apat na klaseng palay yung kanya.
Ito maganda rin dito. Lahat ng green na yan natin yan. Doon lang sa kabila. Medyo tinamaan talaga ng punggos. Ito kasi inyo. Kang uncle. Yan. Diyan, yan. Namumunga na hanggang doon. So, dito sa kabila atin. Dawat na lang natin pangkonsumo, di na ta magpalit og bugas. Pag-uwi natin, papakain naman tayo ng mga alaga natin doon. Like kambing, bibi, manok, baboy. Hanggang dito na lang.